Ay, magandang hapon guys. Narito po tayo ngayon guys sa bayan ng Cabuyao. Tayo ay papasok ng palengke. Pero bago tayo pumasok ng palengke ng Cabuyao, Cabuyao Market. Ito guys ang bayan ng Cabuyao. Ayan, Jollibee. Ayan, Jollibee. Eh, ayan guys, kung saan papuntang highway. At dito naman guys eh papunta namang highway naman din, papuntang Santa Rosa, Biñan. Yun na yung highway na yun na madadaanan natin guys. Ayan. At ito ang 7-Eleven. Ayan. Ito guys ang Jollibee. Ito Jollibee Cabuyao sa bayan. Tapos guys, sa likod niyan, nandoon ang plaza ng Cabuyao. Kung saan doon kami kumuha ng dati doon kami nag-apply ng national ID. Doon sa likod. Ayan guys, yung building na yan, yon may tabi Jollibee, Jollibee tapos Inasal. Ay yung taas na yun guys ay plaza kung saan nandoon ang mga marami pang ano ng gobyerno rito sa ano ng Cabuyao, National ID sa taas. Ayun guys. At tayo guys ay papasok ng palengke. Tara guys. Sa loob pala guys ng sa likod ng Jollibee na yan. Ayan. Sa likod ng Jollibee na yan guys ay nandoon din guys ang Cabuyao Market. Tara, pasok po tayo guys sa market. Guys, tayo ngayon ay narito sa Cabuyao Market. Ayan po. Narito po tayo ngayon sa Cabuyao Market. Ayan guys. Time check nga pala guys, tayo ay tanghali na pala. Oh. Ito ang ating oras. Alauna na guys. Oh. Buti may masipag sila. Sipag sila kahit hapon na, tanghali na ay break time na dapat, pero may tinda pa rin sila rito. Oh. Ayan.
Ayan guys.
Saan mo magagamitin? Ay, ma'am.
Ay, hello.
Panggata.
Eh, ma'am, anong ano to isda?
Bailey?
Ah, beli, hindi.
Salmon belly.
Ah, yun, salmon.
Masarap po yan, pang miso.
Magkano po ang kilo niyan? Magkano?
450.
Ang kilo? Ah, oo nga po.
Kakalahati lang naman yun eh. Pero nauulo din yan. Yun, mura lang.
Sariwa. Pang ano pa, oh, pwede pa tong kilawin. Ayan.
So, dilis, kawili,
Yung hipon niyo po, ma'am, magkano ngayon?
500. Ito isa, 400.
Oo. Ah, 400, 500 daw po ito. Ayun. Ah, 400 po yon.
400 lang yung maliit.
Ayan, 400. Ito ay 500. Sariwa guys yung mga GG. Oh. Magkano madam ngayon yung GG ngayon?
280 po, 260 maliit.
280, 260. Ayan guys. Ay, sariwa pa yung pusit guys, tanghal. Saba na. Sariwa yung pusit. Saan na ba yung aking financer? Teka lang po. Teka lang po, ma'am. Salamat, ma'am.
Dati,
Ma'am, magkano po yung ulo ng tuna? Ay, salmon pala. Ah, 260. 260 daw po. Ito may hipon din dito si ma'am. Ito, ma'am, magkano?
560, 540 na lang, pwede man.
540, 560. Oh, mga sariwa pa, guys.
Malalaki po yan. 480,
480 dito sa pusit.
320,
Ah, ito yung pusit kalawang na, ma'am, no? Pusit kalawang, 320.
320.
Ayan. Ito masarap po. Yung sigang. Saan yung aking kasama? Salamat, ma'am. Teka, wala pa yung aking kasama. Hi, sir. Magkano po alumahan nyo, sir? Magkano alamahan? 380? 380. Yan, meron din si sir laman ng ano, salmon. Sa laman ng salmon, sir? Belly. Ah, 480. Tawag pala nito, salmon belly. Ayun. Ayun naman, ulo. Salmon ng ulo. Magkano po, sir? 260, 480. 480 dito ulit. Ah, 480 sa salmon belly. Salmon belly pala ito, yung laman ng salmon. 480 ang kilo, sa ulo naman ay 260. Ayan guys. Saan nagpunta yung ating kasama? Nawawala yung aking asawa guys. Bibili kami ng ulam. Ayan. Oh, mga pusit. Ayan. Ang lalaki ng pusit. Sariwa pa yung pusit guys. Oh.
Ito, hasa-hasa. Ayan guys, hasa-hasa. Correct me if I'm wrong, hasa-hasa pag maliit. Pag malaki na, alumahan. Ayan guys, alumahan. Sariwa, sariwa guys ang mga tinda pa. Tanghali na yun pero sariwa pa. Ayan guys. Oh. Sa bandang taas, ayan sa taas nun ay plaza. Nandoon po guys yung doon kami nagpagawa ng national ID. Ayan. Yung sa baba dito, yun yung palengke. Calamba. Sir, thank you. Thank you. Ayan guys. Ito naman dito sa mga meat, sa mga karne. Ayan guys. Tagal ng asawa ko guys. Hindi.
Sa inyo po, ma'am. Puro reklamo.
Ma'am, magkano Adidas nyo?
140 po.
Magkano?
140.
Ah, 140 ang ito Adidas.
Ma'am, mainit na po yan.
Mainit. <laughs> Bagong balat kasi. Bagong ano. Oo nga po. 140 ang kilo ng chicken feet. Ayan. Cabuyao Market po. Cabuyao po. Ayan guys ang hinahanap natin. Oh. Naglalakad. Ayan ang asawa ko guys. Ga! Ayan guys. Ayan po. Mga frozen food pala ito dito, ma'am. Ma'am, magkano po yung ito? 70? 70 ang 1/4 ng Fantastic Tocino. Ito guys, masarap. Wala siyang masyadong taba. Sipag nyo naman, nanay. Ang sipag nyo, tiya. Ibig sabihin, ano na, alauna na, di ba? Kumain na po ba kayo? Ah, talaga? Ibig sabihin, tuloy ang ano, hanap buhay kahit walang break time, hindi nagsasara. Ah, talaga?
Sabi ko nga eh, paano tayo papasok ng market ng Cabuyao eh, sarado na pala. Ah, talaga? Ang sipag nyo nga eh. Nagba-vlog po ako, te. Nagba-vlog po. May babatiin kayo? Jenette. Jenette, ang pobreng mananahi. Jenette, ang pobreng mananahi. Kung may Jenette po kasi pag sinabing pobreng mananahi, baka hindi lumabas. Kasi meron din akong kapareho. Dapat yung pangalan ko isama niyo, Jenette, ang pobreng mananahi. Pag nabuksan niyo po, ma'am, pasuporta na lang ma'am, pa-comment na lang po, ma'am. Sige po. Ayan po, guys. Mga frozen tinda ni nanay. Sabi ni nanay, sabi ni ate, ate, bata pa siya guys eh. <laughs> Kaya ate na lang. Hindi pala sila nagsasara dito. Tuloy pala ang buhay. Kumbaga, hindi katulad sa ibang market na pagtanghali na isarado na sila. Kumbaga, pahinga-pahinga din ang nangyayari. Tapos, tingnan nyo guys, pagmasdan nyo, hindi pala sila nagsasara dito ha. Nakakahanga pala dito ang market ng Cabuyao City. Oh, hindi pala sila nagsasara. Hindi katulad ng, di ba mapapansin nyo guys, yung ibang palengke, <clears throat> may break time. Nagsasara sila, tapos nagre-resume sila kung kailan mamamalengke na naman yung mga tao. Ayan guys. Oh.
Spelling ng Jeanette.
Jenette. Wala pa po kasi akong sticker eh. <laughs> Pobre pa kasi, pobreng mananahi pa. <laughs> Jenette. Tapos, ang pobreng mananahi. Ayan po guys. Ayan. Ate, ito guys, bumili tayo ng crab meat ni ate, 60. Ayan, ayan. Noon po, te, hindi ko pa to natikman. Nung matikman ko to, masarap pala ito, no? Masarap pala ito. Oo nga eh. Simula po nung natikman ko to, ang sarap pala. Sabi ko, ah, masarap pala nito. Kaya pala gustong-gusto ng mga apo ko papakin. Ayan guys, tamang-tama, hindi tayo magbo-voice over at wala pong music ngayon. Ayan. Ayan. Cabuyao City, Market ng Cabuyao City. Ayan guys.
Thank you po.
Thank you rin po, te.
Ay. <laughs> So, honest pa si ate guys, oh, naiwan natin yung ating binili sa kanya. Salamat po ulit eh. Doble-doble pa sa salamat natin kay ate. Naiwan natin yung kanyang produkto na nabili natin, naiwan. At tayo ay tinawag ni ate. Tapos isa pa, tayo daw ay isi-search niya para suportahan. At salamat ulit eh. Salamat po kay ate. At sige, siyempre, inaasahan ko po guys ang suporta ni ate kasi kababayan ko po siya dito sa Cabuyao City. Ayan guys.
All right, all right, all right.
Malapit na ang Pasko. Malapit na ang Pasko. Marami na naman tayong biyaya. Ayan guys. Thank you guys. Guys, oh. Ayan. Magkano po yung yellow pin nyo? Ma'am, magkano? Ha? 340. 340. Sariwa yung pusit guys. Ahit. Sariwa. Guys, maraming isda ngayon dito sa Cabuyao. Alumahan. Bangus. May isda. Okay lang po. Salamat. <laughs> Sa Cabuyao ito. Palengke ng Cabuyao. Ang daming, talakitok po ito, di ba? Ma'am, talakitok po.
Pampano po?
Ay, yan pala ang pampano. Kamukha siya ng talakitok. Bye. Salamat po. Laking bangus. Laking bukid. Pampano. Ayan, pampano.
Shout out guys! Sa Cabuyao, Balute. Hello.
Thank you po, sir.
Para si Jerry.
Salamat, sir. Sir, Jeanette, pasuporta. Jenette, ang pobreng mananahi.
Hello, welcome to my Cabuyao Laguna.
Aba.
Binabati ko si ate ko.
<laughs>
Salamat din po si Ate Risa. Mabait ng ate.
Yes. Shout out. Ayun, oo nga. <laughs>
At saka po si Ate Banji. At saka po ang lahat ng Lindon.
Salamat po, sir. Palengke ng Cabuyao City. Cabuyao Market po ito. Ayan po. Thank you. Ganda. No, may ay, akala ko lansones.
Pangit naman ang masyado.
Tapos si RD eh. O, tamo hope daw mo.
Ang bagal naman ng driver eh. Kung kanina mo pa naisip yan.
Sabi ni Mary pa naman, sabi ko, sila po sa Oliver tsaka si Michelle. Aboy, sabi sa akin, nasa taas pa daw.
Ang dami, anik-anik.
Di lang.
Oh, ganda. Cute naman ito.
Alin dyan?
Ang ganda. Ang daming mga hikaw, gaganda. Magkano po yung ganito, sir? Ito.
40.
40. Ang ganda.
Ano yung record niya?
Nagba-vlog po ako.
Ah, okay lang.
Okay lang? Okay. Salamat, sir. Ang ganda ng mga ano ni Kuya. Okay lang po, hanap tayo. Ay, may music.
Ito sa aking bahay, guys.
Ah? Ay, thank you, sir. Thank you.
Naghalongkat ako ng mga anik-anik.
Ayan, guys, nahanap ni sir yung ating video.
Natuklasan kong may mga
Ayan.
Lumang coins pala ako rito. Ayan guys, akin ito ngayong nilatag. May latagan ako ngayon dito at nilatag ko to guys at para
Ayan guys, mga
yan, punta po kayo dito guys sa may baba ng plaza sa Cabuyao. Makikita nyo po guys ang mga magagandang hikaw, iba-ibang anik-anik dito sa tindahan ni Sir. At hindi lang po, Sir, thank you muli sa suporta. And guys, punta na po kayo rito guys. Oh. Oh. Sa mga dalaga, sa mga gustong maghikaw ng iba't ibang kulay. Ayan guys. Babalik tayo dito guys kay Sir pag may pambili na tayo. Kasi gusto ko guys, sa iba, kung ano kulay ng damit ko, ibang kulay naman ang hikaw. Ayan. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan para sa mga apo ko guys oh. Mga anik-anik ganda. Sir, thank you ulit sir. Ayan guys, binigay sa atin ni Kuya ng 30 na lang. 35 po siya. Ayan guys, yung mga pampaganda oh, mga hikaw. Dito po to guys sa may sa plaza, sa baba ng plaza ng Cabuyao City. Ayan guys. Ang gaganda kung maghanap.
Anong vlog niyo, ma'am?
Jenette po ang pobreng mananahi. Ayan, kung bibili kayo ng maghahanap
Alin dito?
kayo ng anik-anik. Thank you sir. Ayan guys, sinuportahan po tayo ni sir. Sinearch niya po ang ating video. Thank you sir sa suporta. Hi sir, thank you.
Sige po. <laughs>
<laughs> Thank you po. Kababayan po natin guys dito sa Cabuyao. Advance Merry Christmas sir ha. Ayan si sir oh, guys. Pag nagparking po kayo rito, maingat po. Sir, shout out.
Alaga namin dito. Shout out. Alaga motor nyo rito.
Oo nga po, alagang-alaga eh.